Okay, mga kaibigan, nagkakabistuhan na po. Okay, ngayon hindi na ako magtataka. Kaya nung mga hindi pa na-expose yung mga pogo na yan sa Pampanga, mga kaibigan, at sa ilang parte dyan sa norte, hindi pa ito lumalabas itong issue kay Alice Guo. Itong mga DDS na ito, at syempre yung mga taga-dating Administrasyong Duterte, eh todo paglilinis dyan sa pogo na yan, ano? Mula po dun sa pagsabi ni dating Pangulong Digong na yang pogo na yan, I can assure you, malinis yan. Okay, hanggang itong si Harry Roque, mga kaibigan, na puro tanggol sa pogo at pagtatanggol kay Alice Guo, na sinasabi niyang hinaharas naman daw, overkill naman daw, okay? Tapos ngayon makikita natin, photo circulating online, si Alice Guo pala, pumupunta ang Team China, mga kaibigan, sa mismong bahay ni Digong. Okay, ngayon, ito po, post po ng BBM Youth Movement, mga kaibigan, Pogo Hub ni Roque sa Mariveles, 25 billion kita sa loob ng 5 taon. Isang kumpanya na pinamumunuan ng asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque at kanyang law partner ay nagtayo ng Pogo Hub at Yacht Club sa isang 421 ektaryang township sa Mariveles, Bataan. Nako po. Ito, kanina ko lang to nakita, although 5 days ago na to, mga kaibigan. Basahin po natin. Isang kumpanya na pinamumunuan ng asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque at kanyang law partner ay nagtayo ng Pogo Hub at Yacht Club sa isang 421 ektaryang township sa Mariveles, Bataan. Yan po dapat imbestigahan yan, mga kaibigan. Hindi ho ba? Meron po bang kakayanan financially itong pamilya ni Harry Roque to do that? Or they are backed up, mga kaibigan, financially by the Chinese? Di ba? Nagkakalabasan na talaga ng baho. O, tapos, isingit ko lang ng konti. Di ba nung panahon ni Duterte, pinersecute si Leila de Lima? O ito, ano na po, absuelto na po lahat ng kaso ni Leila de Lima. O, tapos ngayon makikita namin ganito. Di ba kayo pala ang may ganito? Ngayon malalaman namin yung mga pogo na yan, mga illegal na aktibidades sa mga pinagagagawa. Sabi dito, ang First Bataan Mariveles Holdings Corporation, FBMHC, isang 50-50 partnership sa pagitan ng Biacam Holdings Corporation at Green Miles Realty Corporation ay nag-invest ng 1.8 billion para sa proyekto. Ang managing director ng Biancam ay si Myla Roque, asawa ni Harry Roque. Di ba? Yan ang kinakailangan ng mga pagdinig. Imbestigahan yan. Okay, yung connection sa Pogo na yan, yung budget na ginawa dyan, o baka front lang yan kasi, di ba? Ngayon, malalaman natin, itong si Alice Guo, late registered, mga kaibigan, para magkaroon ng mga nakakayanan bumili ng property sa Pilipinas and then eventually gawing Pogo. Well planned. Palakpakan natin, di ba? Ang galing eh. Systematically, di ba? Yung mga ebidensyang nilabas ni Senator Win Gatchalian, 13 years old when Alice Guo at parang traveled here in the Philippines, and then dahil syempre 'Di ba? Yung sistema natin eh third world, mga kaibigan, nakapag-late register and then eventually, 'di ba? Oh, makakabili ka ng properties. Kasi hindi ka naman makakabili ng 100%, 'di ba, mga kaibigan, kung ikaw hindi naman Pilipino. Ayon sa isang source, nag-apply ang FBMHC para sa Economic Zone Perks sa Authority of the Freeport Area of Bataan. Ang township ay may yacht club, beach resort, retirement village, industrial park, warehouse, condos, housing at Pogo Hub. Nako, eto na. Inasahan ng FBMHC na magsisimula ang konstruksyon sa unang quarter ng 2021 at operational sa ikatlong quarter ng parehong taon. Target nilang kumita ng 25 billion sa loob ng 5 taon. Source, Bilyonaryo. Deleted article. Retrieved from Aurora P1. Okay, mga kaibigan. Ito po ay courtesy, mga kaibigan, BBM Youth Movement. So ito na nga, mga kaibigan. How ironic. Ito na naman tayo sa how ironic. Na nung inyong panahon, mga kaibigan, eh napakatapang nila sa kanilang kapwa mga Pilipino, war on drugs, etc., etc. And at the same time, napakagiliw sa mga Chino. 'Di ba? Ngayon na itong mga Chinese eh, sobrang grabe na ang ginagawa, escalating every time, mga kaibigan. And then sila puro pa rin, ay, hindi naman siguro, wag naman sana. Ay, hindi yan, umiwas na lang. Okay, puro pagtatanggol sa mga Chinese. Yung Pogo na sisili, puro pagtatanggol. Yan, si Harry Roque, sino pa yung isa? Yung matanda? Si Panelo. Puro depensa sa Pogo, kay Alice Guo, pati ang SMNI na yan. O ngayon, di ba? Ngayon na nagkakabukingan na. Kung sino talaga yung mga ganyan, di ba? Men, sila pala yung grabe. At saka yung mga illegal activity sa Pogo, hindi biro. Illegal detention, kidnapping, torture, scamming. Hindi biro yan eh. Di ba? Eh yung ito, yung pinukol nila sa kumakalaban sa kanila si Leila de Lima. O lahat po, naibasura na. Ibig sabihin, bigo po ang prosecution, mga kaibigan, napatunayan yung mga drug-related charges against former Senator Leila de Lima. Ano kayo ngayon? Ngayon, babalikan kayo. Di ba? At yun lang ang masasabi ko, mga kaibigan. Isa-isa na kayo. Isa-isa na kayo dyan. Yun lang. At ito, mga kaibigan, ano, mabuti na lamang. At ang Administrasyong Marcos ang nanaig, mga kaibigan, dahil they are standing up for the Filipinos against this Chinese who is trying to slowly invade our country in all aspects sa West Philippine Sea. Yung mga pogo na yan na naglipa na, yung ating politika, they are starting to penetrate. Good thing we have, mighty government officials to oppose yung mga yan na kung yung nakaraan administrasyon ay papalusutin, ngayon pong administrasyong Marcos, hindi. Okay? At ito pa, wala po kayong karapatan na i-claim na itong vice presidente ang leader ng oposisyon. Dahil, mga kaibigan, ang tunay na oposisyon, alam mo kung ano nakikita ko?
Ang tunay na oposisyon, mag-o-oppose kung kinakailangan, pero kung maganda po ang panuntunan na pinapatupad ng administrasyon, they will also agree. Iba naman po itong mga ito, 'di ba? Itong mga DDS na ito. Kasi lahat ng gawin ng administrasyon, kokontrahin nila. Yan. Kasi political opponent na ngayon, 'di ba? So ganun lang, mga idol. Yan pong si Harry Roque, mga kaibigan, na talagang madaldal na nagtatanggol sa Pogo, bla bla bla. O nakita natin yung kanyang expose dito sa Mr. Supranatural na ito. Tapos yan, yung ganyan na naman na bagong issue na yan. Siguro po, sana, no, mga calling all the senators and all the congressmen, sana po imbestigahan yan, 'di ba? At mapaliwanag po yan ng ating CC na si Harrieta. O, 'di ba? O, yan, diyan mo ilabas ang tapang mo ngayon. O, ikaw na ngayon ang masisiil. SilverVoice TV, magandang umaga po sa inyo lahat.